Ako'y napapahiya't ipinasok pa naman kita. Totoo yung balita?
Oo, totoo nga. Eh, ano gagawin ko? Eh, ginagawa ko naman yung trabaho ko, maayos. Problema, wala eh. Tinanggal na talaga ako.
Eh, ang balita nga daw, eh, malikot daw masyado kamay mo.
Oo, huwag mo naman laksan ng boses mo. Nakakahiya. Ang dami po. May mga Pilipino pa dito eh. Baka mamaya may makarinig, nakakahiya.
Eh, hindi. Eh, nakakahiya din naman. Tinawagan pa ako ng isang amo mo.
Eh, pasensya ka na.
Mahirapan ka na masyado niyan. Pangalawang trabaho mo na yan.
Oo nga. Eh, nung una, ganyan din. Tinanggal din ako dahil wala eh, talagang hindi ko nga alam bakit hindi ko mapigilan to. Talagang siguro sakit ko na talaga.
Ang dami rin reklamo sa trabaho mo.
Ay, yun. Totoo talaga. Araw-araw.
Kalimitan na mga customer mo nagrereklamo sa iyo.
Eh, hindi ko nga alam eh. Ayos naman, eh, pinag-aayos ko naman talaga yung trabaho ko.
Ayusin mo dapat. Nakakahiya yan. Ipinasok pa naman kita.
Kaya nga nahihiya nga ako makipagkita sa iyo eh. Dahil siyempre, dahil siya nangyari, tapos ganito pa. Eh ano sabi sa iyo nung boss ko?
Oo nga, yun nga rin ang gusto ko tanong sa'yo. Ano ba ang ginawa mo? Ano ba ninakaw mo?
Anong ninakaw? Wala naman ako ninakaw ah.
Abay, sabi malikot daw ang kamay mo. Eh,
Oo, eh, yun na nga yung ano, yung dahilan kaya ako tinanggal, malikot ang kamay ko. Pero wala naman ako ninakaw.
paano mo nasabi nilang malikot ang kamay mo? Paano malikot ang kamay?
Malikot ang kamay ito. Ayan.
Diyos ko! Diyos ko po, Rude!
Oo. Ganyan lagi ang kamay ko. Hindi ko na nga mapigilan eh.
Yan ba yan?
Oo, eh katulad dito, magse-serve ako ng ano, ng pagkain, restaurant. Oh, eh ya katulad yan, nagaganyan-ganyan.
Oo, paano? Oo, walang hiya.
Oh, natatapon-tapon.
Diyos ko po.
Oh, katulad dito, igaganyan-ganyan ko. Oh. Eh, kaya minsan napapagalitan ako. Eto, hindi ko na mapigilan to, itong pagiging malikot ng kamay ko. Hirap na nga ako eh. Kaya pa ilang trabaho ko na, tinatanggal ako. Oh. Ay, katulad dito, oh, kakain ako. Tignan mo. Oh, di ba? <laughs> Ang likot. Eh kapag iseserve ko nga, kunwari, ikaw customer, iseserve ko. Oh. Oh, di ba, ang likot? Kaya natatapon yung minsan yung mga ano, no? Kaya plano ko sana umuwi na lang ng Pilipinas. Hindi ko mapigil na kamay ko eh. Talaga malikot.
Unawa kita, Ryan. Unawa kita.
Oo.
Masyado lang mareklamo yung mga customer mo.
Mareklamo, wala naman ako masamang ginagawa. Talaga malikot lang ang kamay ko. Eh paano? Kain na tayo. Ha?
<laughs>